Si EMILIO JACINTO ay kilala bilang utak ng Katipunan at isa sa mga bayaning Pilipino na nagtanggol sa kalayaan ng bansa laban sa pananakop ng Espanya. Ipinanganak si EMILIO JACINTO noong Disyembre labing lima, labing walo't pitumpu't lima sa Tondo, Maynila, sa isang pamilyang mayaman. Madaling natuklasan ni Jacinto ang kanyang katalinuhan sa murang edad. Nag-aral siya sa mga paaralan tulad ng Kolehiyo de San Juan de Letran at Unibersidad ng Santo Tomas. Nasa gulang na labing siyam na taon nang makilala ni Jacinto si Andres Bonifacio, ang punong tagapagtatag ng Katipunan. Nagpakita si Jacinto ng kanyang dedikasyon sa pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas at nagsilbi bilang sekretaryo at tagapayo ni Bonifacio. Bilang isang matalinong manunulat, nagambag si Jacinto sa pagsusulat ng mga tula, liham at dokumento para sa Katipunan, kung saan ipinahayag niya ang kanyang pananaw at pagnanais para sa kalayaan ng bansa. Isa siya sa mga nagtulak sa pagsusulat ng Kartilya ng Katipunan na naglalaman ng mga adhikain, mga batas at mga tiwala ng mga miyembro ng Katipunan. Si Jacinto ay itinuturing na tanglaw at inspirasyon ng mga kasamahang Katipunero, hindi lamang dahil sa kanyang katalinuhan, kundi pati na rin sa kanyang paninidigan at tapang sa pakikibaka. Ngunit sa kabila ng kanyang kabatiran, hindi siya naghangad ng mga puwesto o pribilehiyo sa rebolusyon. Sa kabila ng kanyang mahalagang kontribusyon sa rebolusyonaryong kilusan, ang buhay ni EMILIO JACINTO ay maikli lamang. Namatay siya noong Hunyo labing-anim, labing walo't siyam napu't siyam, sa edad na dalawamput tatlo, sa kasagsagan ng Rebolusyon Filipina at habang nagsusumikap na makatakas mula sa mga Amerikano. Ang alaala ni EMILIO JACINTO ay nananatiling buhay bilang isang simbolo ng tapang, katalinuhan at sakripisyo sa paglaban para sa kalayaan ng bansa. Siya ay isa sa mga bayani ng Pilipinas na patuloy na pinag-aaralan at ginugunita bilang inspirasyon sa mga susunod na henerasyon.